Pasakay ako, pasakay. Dito. Galing nila, oh. Uy! Pasakay. Angkas mo ako. Ang galing ng mga kalabaw, apo ni tatay. Oh. Ah. Paano paluhurin yung kalabaw pagka paluluhurin? Marunong ka? Hinga. Hindi, paandar yan eh. Paano patatakbuhin yan? <laughs> Paluhurin mo nga, paluhurin mo. Luhod ka mo, luhod. Luhod.
Load daw, load.
Ang laki ng kalabaw ni tatay, oh. Ayan. Yan naman, solid. Marunong ka? Sige nga, paano yung mga, paluhurin mo nga. Oh. Sige nga, paano, paano? Aya. Hindi ka ba marunong? Ayaw, ayaw sa'yo. Susugan niya. Yan, susugan niya. Ang ganda dito, napaka-disiplinado, napakalinis. Tingnan niyo mula doon sa may taas, mga kubo, walang basura. Diba? Tapos ito, ayan, kubo din. Bawat bahay, may mga sasakyan sila, may mga motor sila. May mga kalabaw sila. Si nanay kumukuha na plate. Ang linis ng kanila sitio, ano, Pat? Ah, dito malinis. Sitio lang, no? Ganda ng sitio nila. Yun yung binili natin gabi, 11 sako para dito sa sitio. Ayun pala sila Michael eh. May meeting. Ano yan?
May meeting.
O, tingnan nyo na lang yung barangganahan ni nanay. O, ang linis. Hindi na to. Bibili tayo 10 sako. Bibili pala kami ng mais. Mahal pala isang sako mais, 4-5. 4-5. Pero okay lang. Ba, ano pa, may tanim kayo dito, masigla. Galing talaga ni tatay, ano. May tubo, dinidiligan niya mabuti yan. Ang bango ah. Ang bango. Ah, ba, hindi. Ano yan? Ah, tinapa. Galunggong. Galunggong pala, galunggong. Oh. Ayan. Ay, wow. Tay, pwede ko bang tikman? Oh, hingi ako isa. Kalibre na naman, nakalibre.
Nako.
Mainit. Mainit. Ano, naumot.
Ba't di nyo nilagay asin?
Ewan ko yung anak.
Ay! Ngayon nga, tatong ko lang.
30 lang.
Akin yun ha.
Sarap po suka, no?
Ang sarap.
Te, angay ang lapuan.
Suka na may bawang.
Suka.
So, aka magluluto ka habaw.
Mm. Ako to, si Toyo kalamansi kasi ko eh.
Ah, toyo kalamansi.
Mm.
May toyo buta.
Marami, marami ko naipon toyo. Since bata pa lang ako.
Tanghalian yan.
Kaya mo pala.
Pananghalian yan.
Ito.
Gusto mo, ulamin.
Ba't po kayo naiyak?
Mm.
Kagabi,
Naiyak ako sa tuwa.
<laughs>
Pag makakasama ko sila, araw-araw, iiyak ako sa tuwa.
kagabi galing tayo doon.
Mm, yan ba yun?
Naiyak ko.
Mm.
<laughs>
Nasanay mo kami anak sa ulam. Kagabi, hindi ako na.
Mm.
Doon sa busog pa doon, hindi na.
Hindi ko
Bago na.
<laughs> Hindi, busog na busog.
Mayroon ng kanin, wala nang ulam, hindi okay.
Wala na.
<laughs> Ang dami nating ulam.
Nasanay
Ang daming ulam, may palos.
Ako, hindi na ako makakain, busog pa ako kagabi.
Sa palos.
Oo.
Ay, mo lagi kang busog. Mahirap yung laging gutom.
Oo.
Ayun.
Maganda yung busog.
Mm.
Kahit na hindi ka kakain dalawang araw.
Di bali mamamatay ka sa busog eh.
Ang kasabihan doon, kung namatay kang busog,
Mm.
Hindi ka lang mamamatay sa gutom.
namatay siyang busog, sabi niya.
Mm.
Masipag siya.
Masipag yun eh, namatay busog.
Mm. Masipag, masipag, masipag kumain.
Nakalawa.
Oo. Kung tamad ka naman, magugutom ka.
Namatay sa gutom.
Sarap.
Meron din namatay ang lola namin sa gutom noong unang panahon. Wala na makain, namatay.
Namatay ho.
Naghukay ng diyan, hindi na nahukay. Nandun sa butas ng... Hintay yung asawa niya, hindi na dumating, namatay na pala doon. Sa nagbubutas ng diyan.
Mm. Ilang taon siya nun?
Matagal nung pang panahon ni ano, Magsaysay.
Mm.
Kaya mahirap no.
Panahon talaga ni Magsaysay, makasaysayan eh, no? Pati yung pamumutol mo ng puno, panahon ni Magsaysay yun eh, no?
Pero mura.
Si tatay po ang umubos ng puno dito sa buong Tarlac. <laughs>
Oh!
Ay, pero hindi na siya pumuputol ng puno ngayon. <laughs>
Ano na lang.
Laging.
Ano, Nay?
May gatas pa labi niya.
Ano, Nay? May gatas pala mo, Nay. Ano ba yung kinakain mo na yan? Donut! Dunkin' Donut, ah.
Anak.
Mm.